Hala, grabe guys, tignan nyo, meron ditong makina na sasakyan. Ayan oh, tignan nyo. Tsaka yung mga tao dito, eh nandito na sa may loob ng mechanic shop. <laughs> Ito guys, oh, may babae ditong gumagawa ng kanyang kotse. Wow, ang galing mo naman gumawa ng kotse, ate. <laughs> At ito pa, meron pa ditong isang lalaki na nagpa-park. Grabe guys, nagiging mekaniko sila. Gusto ko rin maging ganun. May hawak din naman ako ditong liyabe. <laughs> Kaso nga lang guys, wala tayong sasakyan na ayusin dito. So maghahanap tayo nun boy ah. Pero bago tayo maghanap, make sure muna na nakapag-subscribe ka na at na-like mo na rin yung video para matuto na rin kayo maging mechanic at gumawa ng mga kotse. Ano, nakapag-like at subscribe ka na ba? Sige sige, nice one. Thank you sa'yo. Papanoorin ko muna sila saglit guys. Teka, ano kayang ginagawa nitong babae? Uy, grabe, binuksan niya yung hood. Wow! Tapos, ano kayang gagawin niya? Meron din ako ditong ano. Eto guys, may pang-ayos din ako ng mga kotse. <laughs> Ayusin na natin yan, tropa. Ano, gusto mo ba na ayusin na natin yan? <laughs> Ayun guys, so tingnan nyo, ano kayang gagawin nila? Etong sa babae, color pink. Bukas na yung kanyang makina. Ayan oh, ano kayang ginagawa niya? Baka mamaya may inaayos sila, no? Eh hindi naman tayo masyadong marunong. Baka sila marunong sila. Nagpapalitan pa nga sila ng pyesa, oh. Ayun oh, may nakuha na siyang pyesa. Wow, grabe galing. <laughs> Teka nga lang, check nga natin yung second floor na itong mechanic shop guys. Ayan oh, grabe, ang dami pala mga tools dito. Meron dito mga plies, tsaka maso. <laughs> Tsaka may mga cabinet-cabinet pala gaya ng mga ano, pang-ayos na sasakyan. Pero sige sige, hayaan muna natin sila dito. Mukhang gumagawa pa sila ng kotse. Pupunta muna ako dun sa may kuwaan ng mga sasakyan. Pagkakaalam ko kasi, meron ditong parang basurahan. <laughs> Mamimili tayo ng mga kotse dun. Kaya tara, lalakbayin muna natin tong araw na to. Masyado kasing malayo. Wala pa akong ginagamit na kotse. Kaya naglalakad lang ako. Grabe naman guys, sobrang layo pala ng pupuntahan ko. Pwede ba ako mamahinga dito? Grabe naman kasi, sobrang layo talaga. Tignan nyo, parang nasa beach na nga ako. Meron pa dito mga ano, sisave sa mga naliligo sa mga dagat. Ayun no. Pwede ba ako dumaan dito? Parang di yata pwede. Uy, pwede naman pala eh. Eto, ligo nga muna ako guys. Grabe yung pagod ko doon. <laughs> Sige guys, sige guys. Habang nagpapahinga ako, eh lalangoy-langoy na ako ng pakunti-kunti para makarating na ako sa may dulo. Medyo malayo kasi no. Nakikita nyo ba yung dulo guys? Natatanaw nyo ba? <laughs> Sobrang layo, di ba? Sige sige, kukunti-kunti na natin to boy. Tara, tara. Eto na, makakarating na tayo sa may pangpang. Nice one. Buti na lang nakarating na ako no. Ayun, parang natatanaw ko na nga guys yung mga bundok ng mga basura. Ayun guys, so nandun yung mga bundok ng mga basura. Tara, excited na akong tumingin dyan. Baka may makuha tayo boy. <laughs> Tara tara, lapit na tayo. Ayun oh, grabe. Ang lalaki ng mga bundok ng basura. Teka, wala bang mga tumatawid doon sa sasakyan? Mukhang wala naman no. Eto na, makakapasok na tayo guys sa may junkyard. Oh, eto na, nakapasok na tayo boy. Grabe, tignan nyo naman yung mga sasakyan dito.
Gabundok. <laughs> Ayan oh, mga sasakyan yan guys. Nagkatupi-tupi na sa sobrang dami. Eto nga si ate, mukhang galing din siya dito. Nanguha rin ata siya ng mga sasakyan. Naghahanap-hanap din. <laughs> Teka, yun oh, patong-patong yung mga kotse dito, mga sira-sira oh. Teka, kailangan lang natin sumunod dito sa may araw guys. Ito, tignan nyo naman yung van dito. Wala nang gulong, <laughs> wala na lahat. Tignan nyo naman, basurahan na talaga. Kaso nga lang, naku, parang aabutin na ata ako ng dilim. Oh no, saan ako matutulog nito? Huwag mo sabihin dito na lang ako sa loob ng van na sira-sira matutulog. Sige, ganoon na lang siguro guys. Baka mamaya kasi may lumabas dito na mga kung ano-anong klaseng nilalang at ako'y kagatin. Oh no. Teka guys, parang may nakikita ako dito ah. Wait lang. Uy, si Tropa. Binuksan yung sasakyan na pangit. Ay no, yung bulok-bulok na ng sasakyan, umuusok yung tambutso yun na boy. Wow, grabe si tropa, napaandar niya yun. Astig. Uy, tropa, saan mo dadalhin yan? Sige na tropa, dyan ka na. Didiretsin ko na nga to kahit medyo madilim pa, no? Para mamaya pagdating ng umaga, eh okay na, may nakuha na tayo. Pero teka, ano ba gagawin natin dito sa may araw? Saan tayo pupunta? Eh dito lang naman ako tinuturo. Oh, ayun na yun. <laughs> Tara guys, tara guys. Oh, meron pala ditong truck. Baka mamaya meron ditong sasakyan guys. Wait lang, hanap pa nga tayo guys. Eto, meron pa ditong isang bulok na sasakyan guys. Tara tara, baka pwede natin tong kunin. <laughs> Ayan oh, grabe, ganda. Ganda nito. Ayan, pwede ko ba tong ayusin guys? Tara tara, testingin natin. Kaso nga lang guys, may nakalagay dito. Kailangan daw natin siya i-purchase ng 5,000. Naku, bulok-bulok na nga tong sasakyan na to. Kailangan ko pang bilhin. Grabe naman. Eh yung mga sasakyan nga dito, sira-sira na. Dapat libre na lang to eh. Pero sige na nga, bibilin ko na to. Uy, eto guys, nabili ko na no. Kahit bulok na bulok na sasakyan na to, eh binili ko pa rin. Basta magamit natin. <laughs> Tara tara, ba pwede natin buksan yung ano nito, yung hood. Ay no, buksan natin yung hood na ito guys. Ayun na guys, buksan natin. Uy, kaso nga lang guys, apakadilim. <laughs> Hindi natin to maayos dito. Kailangan natin pumunta doon sa mga shop para mas maliwanag. <laughs> Tara tara, close muna natin yan boy. At sumakay na tayo dito. Ayun oh, ganyan natin kung umaandar pa. Oops, grabe, sobrang bagal guys. Puro usok na lang, ang itim pa. Sigurado sira na nga talaga to no. Kailangan natin tong mapaayos. Eh no, halos gapang na lang yung ginagawa niya boy. Pero ayos lang yan, naandar pa yan tropa. Eh no, inabot na nga ako ng liwanag eh. <laughs> Ayun, tingnan nyo guys, grabe, napaandar pa natin yung bulok-bulok na sasakyan. Nice one. <laughs> Ito na guys, babiyahe muna tayo papunta sa may mechanic shop no. Kaya tara, saan ba yung daan papunta ron? Siguro susundan ko lang to. Yan yung daanan, palabas to ng ano, junkyard, para mapaayos natin sa may shop. Teka, ito meron dito lalaki oh. Parang namimili din ata siya ng sasakyan <laughs> guys.
Bibili din ata siya ng mga bulok-bulok. Uy, grabe. What? Ano nangyari? Yung tambutso natin, umaapoy. Wow. <laughs> Teka, naligaw na ako, boy. Ah. Di ko na mahanap yung daan. Ay, ito pala sa likod, sa likod. Ito na, ito na. Makakalabas na ako, boy. So, magbabiyahe muna ako dito sa parang disyerto na to, ah. Magkita-kita na lang tayo mamaya. Tingnan nyo natin yung first person na ito. Ganito pala yung itsura niya, guys, kapag nasa loob ka ng sasakyan na bulok-bulok. <laughs> Pero ayos lang yan. Tara na, boy. Let's go! Grabe, boy, sobrang bagal talaga. Eto na, malapit na tayo dito sa may ano, sa may mechanic shop. Eh, dire-diretsuhin ko na lang siguro, guys, no? Ala, naku, sabi baka daw mag-overheat yung sasakyan natin. <laughs> Teka, grabe guys, eto, malapit na, natatanaw ko na. Pwede ba akong dumaan dito sa parang ano? Naku, ilog pala yan. Hindi pala tayo pwede dyan, guys. Oh, naku, nahirapan ako nito. Eto guys, parang mechanic shop na ata to, ah. Nakakita na rin ako, boy, sa wakas. Yun, no, tara, pasok na natin, guys. Yan, liko na. Kaya ba lumiko nito? Naku, parang maliit yung paakyat, hindi kaya. Kailangan yata natin bumuelo dito, boy. Ang hina naman na ito sasakyan na bulok na to, boy. Inaabot na ako ng hapon, no. Wait nga lang, guys. Ayan, bilis. Kaya mo yan, tropa. Bilis. Iakyat mo. Oh, nice one. Kaya mo yan. Yan. Kala ko hindi kakayanin eh. Yan, park natin dito, guys, kasi papaayos natin to eh. <laughs> Yan, paayos na natin to, boy. Teka, ano bang pwedeng paayos dito? Yan eh, no. Yung makina nito, kailangan natin ipaayos yan, boy. Ito guys, oh. Ano yan? Pwede natin tanggalin yung mga parts. Wow! Yan, tanggalin natin yung makina, guys. Teka. Yan, alisin natin. Lagay natin dito, syempre. Ano kayang gagawin natin dito, boy? Hops. O yan, lagay natin sa machine. Ayun, oh. Inaayos. Wow! Grabe, inaayos natin yung makina, boy. Ayun, oh, nakikita nyo ba? 80%. So, ibig sabihin, malapit na siya mag 100 at tuloy na maayos. Ayun, ayos na rin, tropa. Tara, dali natin to. At naayos na natin yung isa na to. Ayan, lapag na natin to, syempre. Yun, sinalpa ko na ulit sa may sasakyan natin, boy. Eto naman, ipaayos din natin to. Lahat ng mga parts kailangan 100% healthy. Ayan, oo, tingnan nyo guys, oo. Ayan, oo, umaandar, oh. Ibig sabihin, naayos na natin siya. Nice one, ang galing pala nito. <laughs> Tayo ay naging isang mekaniko. Eto guys, okay na. Tara, salpak na natin to dito. <laughs> Ayan, oh, place na natin. Nice one. Teka, parang may magpapagawa din dito. Wow, ganda naman ng sasakyan mo, tropa. Ipapaayos mo din yan, boy. <laughs> Apakaangas. O, sige, sige, tara. Kunin pa natin yung ibang mga parts. Parang di ko pa yata nakukuha lahat eh. Teka, anong parts pa ba yung hindi ko naayos dito? Ito, di ko pa to naayos. Tara, dali natin to dito, mga tropa. Wala, naku guys, hindi na daw magawa tong wire. Ayun oh, nakalagay dito. Kailangan na daw natin bumili ng bago. Eh, saan ba nakakabili ng ganun? Teka nga lang, hanapin natin kung saan nakakabili. Isalpak muna natin to kahit hindi pa masyado okay. <laughs> Ayan guys, sara na natin guys. Parang medyo bumilis na yung pag-atras sa ops. Baka maano si tropa. Ayan.
Medyo bumilis na yung andar guys. Ibig sabihin ay medyo ayos na yung sasakyan natin. Kailangan na lang natin bumili ng isang parts. Saan kaya tayo makakabili nun? Tara, hanapin nga natin yung tindahan ng mga parts dito kahit gabi na, ano. <laughs> Eto na boy, parang malapit na ako dito sa may bilihan ng mga parts. Ayun, nakasulat yan, no. O, diba? Car parts and go. Tara, bibili na tayo. Saan ba papasok ba dito? Uy, eto pala eh. Meron dito mga bagong gulong. At saka meron dito mga bumpers, mga manubela. Ito may mga turbo-turbo po. Tara tara, bibili tayo. Tropa, pabili naman ako ng mga parts. Ah, kailangan ko kasi mapaayos yun eh. May kailangan akong wire. Hindi daw kasi kayang ayusin. Bibili na talaga ako ng bago. Wala na ko. Parang wala ata <laughs> dito yung bibili natin guys ah. Teka, andi dito ba yun? Parang wala. Ay, eto, 15,000. Naku, yung pera ko 12 lang. Naku, naku, mukhang di muna ako makakabili nun ah. Siguro magpapapintura na lang muna ako ng sasakyan guys. Tara tara, hanapin natin dito kung saan yung magpapapintura, no? Kulang kasi yung pera ko para sa parts na kailangan natin. <laughs> Eto boy, eto boy. Ay, dito na ako sa may Painter's Planet. Ayan, pasok na natin dito. Bubukas ba yan? Boy, pare, bumukas ka na. Ayan, nice one. Bumukas na nga boy. So tara, pili na tayo ng ano, color nito, no? Ito pala, oh. Pwede maging ganyan, no? Kaso may mga pintura pa rin. Lagay nga natin to guys. Ayun, ayos na boy. Teka, ano kaya magandang color? Meron bang color yellow dito? Ito para orange, oh. Oh, ito kulay dilaw. Ayan, ganda. Color yellow. Ayan, okay na yan. Tignan natin guys. Uy, grabe. Parang bulok-bulok na kotse. Ito maganda. <laughs> Napakaangas niya boy. Ayos na, ayos na. Try nga natin ibiyahe ito kung pwede na to. Ayun oh. Grabe. Ayos na siya boy. Tara, pumunta nga tayo sa may junkyard. Total, sobrang lapit lang naman nun dito. Para ma-compare natin yung mga bulok na sasakyan dito sa bagong pintura na napakaastig na. <laughs> Ay no, sobrang lapit lang dito guys ng mga basura ng mga sasakyan kung saan natin siya kinuha. Kung bulok-bulok pa siya. Ngayon, ang ganda-ganda na. <laughs> Teka, eto, sobrang lapit na. Kakanan na lang tayo dito guys. Ay no, oh, di ba? Pagkanan natin, ayun na yun eh. Ay no, kaliwa tayo onte. Tapos, ayan, puro basura na dito guys ng mga sasakyan. Ayan oh, oh, ito, tatabihan natin yung isa bulok-bulok dito boy. Eto na, tatabihan na natin. Oh, ayan oh. <laughs> Tignan nyo naman guys. Sobrang ganda na ng sasakyan natin. Pero teka, parang astig tong sasakyan na to ah. Mahal nga lang, 23,000. Kaso ang ganda. Sana makaipon tayo para makabili tayo ng panibagong sasakyan boy. Mukhang dito ko muna siguro tatapusin yung video ah. Huwag niyong kakalimutang mag-like at mag-subscribe para bibili tayo ng mas mabilis na mga bulok at papagandahin at aayusin. Let's go! Aalis na ako dito boy!